What's up mga ka bai? Nandito tayo sa Maria Orosa, dito sa Maynila. May meeting kasi si Sir. Kaya nandito tayo ngayon. Nga, nag-abang ako dito. Dito ako nagtambay sa ano mga ka bai, ayan no. Sa nagbibenta ng mga kakanin, yung kamutikyo. Be, kuha ka. Yan. Ganito lang mga ka bai, siyempre sa ano natin, pang araw-araw na hanap buhay. Ayan nga, sabi ko sa inyo, pumunta pa talaga tayo dito para maano natin yung mag-ina natin, yung pamilya natin, masuportahan natin yung sa kanilang pag-aaral. Yan, dito sa Maynila.
5 minutes later.
Kapasundo na si Sir. Yan, dito tayo mga ka bai. Ayan oh. Di ko lang alam mga ka bai kung may lakad tayo ulit. Yan, ikot lang tayo. Ano ba to dito? Sa may NBI. Layo pala ng ikutan natin. Okay, mamaya na lang ulit mga ka bai pagkano. Kasi magda-drive tayo. Naiwan ko yung clip. Ano? Yung sa taas na yan mga kabayan, yung ano ng MRT. LRT, ayan oh. Diyan. Pagka, halimbawa mga kabayan, nagmamadali ka, pwede ka sumakay niyan papuntang Maynila o papuntang Pasay. Yan, yung ano na yan, nasa taas. Yun. Ito mga kabay, oh. Ito yung ano mga kabay, oh, sa lahat ng nasa probinsya na hindi pa nakarating ng Maynila, oh, ganito yung Maynila. Napakaraming sasakyan, napakaraming tao. Ang buhay natin sa kalsada. <laughs> Buhay driver. Yan. Ikot na ako ulit mga kabayan, ang pinakamahirap dito. Ang lapit na yung pupuntahan natin. Kaso lang, ang problema, kailangan natin umikot mga kabay. Kasi kailangan natin sumunod sa batas trapiko. Gutom na mga kabay. Kasi ano na, alas 11 na rin. Kaso lang, no choice. Kasi nagpasundo yung boss natin. Kaya antay-antay talaga tayo. Wala tayong ano. Ay, ako. Grabe yung Maynila mga kabay. Sobrang ano rin. Daming gusali. Halos nandito kasi lahat mga kabay yung ano, mga tao. Kaya ito, tiyaga-tiyaga muna tayo para ano, para makauwi na kasi gutom. <laughs> Yan.
Daming ano, daming pumaparada at kaliwat kanan. Ano ba yung street yung kinananan namin kanina? Kalimutan ko yung street. Pero tanda ko naman mga kabay pagka ano, malapit na tayo. Dito ang dami ring mga ano, nagtitinda ng mga pangmerienda. Tulad ng mga banana cue, kamote cue. Oh, ito, tumawag si sir. Hello, sir. Pasok na dun sa street na kung saan tayo kumanan kanina.
Yan, okay mga kabay, pupunta din kami ng ano, Taguig or the Port. Yan, may meeting ulit si sir. Kaya ito, takbo na naman tayo. Yan, ito lang yung mga talagang ano natin ginagawa kung hindi tumakbo ng tumakbo dito sa kalsada. <laughs> Ay nako, ang ganitong buhay. Pero papasalamat na rin tayo na natuto tayo mag-drive mga kabay kasi siyempre dito tayo kumukuha ng pangpadala natin sa probinsya. Napakalaking tulong mga kabay na natuto tayo mag-drive, lalong-lalo na dito sa Manila. Grabe mga kabay, kanya-kanya talaga. Kasi ito yung mga pinupuntahan talaga ng mga tao. Nandito yung trabaho, nandito yung maraming mga company na pwede natin pasukan. Kaya ito, kailangan natin kumayod sa araw-araw. Ganun talaga ang buhay. Habang nabubuhay, may pag-asa talaga. Yan, hindi naman tayo nangangarap na yayaman tayo. Makapagpaaral lang tayo sa mga anak natin. Matustusan natin yung kanilang mga pangangailangan. Ito na talaga yung ano natin mga kabay. Buhay driver, ayun, sa lahat ng mga kabay natin na ano, sana pasupport yung channel natin. Kung hindi tayo gagawa ng mga video na tungkol sa halaman, dito tayo sa pagdadrive, i-share ko rin sa inyo para lalong-lalo na yung mga iba natin mga kabay na sa probinsya na hindi pa nakarating ng Manila, at least makikita nila yung mga lugar. Yan, ito dito mga kabay, ito na yung ano sa ibabaw ko, yan ang Skyway. Yan, medyo mahal lang yung bayad dyan. Pero dito walang sinasanto mga kabay, kahit mahal siyempre. Ang may mga sasakyan lang yung may ano kaya magbayad niyan. Yun, tayo, nakakadaan din tayo niyan. Siyempre may boss tayo. <laughs> Sila naman yung magbabayad. Napakaganda yung ano ngayon mga kabay sa bagay. Time check. Mag-ano na pala, mag alas 12 na pala ng tanghali. Yan, doon na lang siguro ako kakain mamaya. Pagdating natin doon sa BGC.
Yun. Napakaganda din yung lugar na yun mga kabay. Napakaraming gusali. Saka ang daming makainan. Siyempre yung kakayanin lang natin mga kabay, maghanap tayo ng ano, yung mga turo-turo, yun lang yung ano natin, hindi natin kayang kumain doon sa restaurant. Sobrang mahal yun. Kunting tipid. Paano yung mga kabay? Kita-kits ulit mamaya pagka nandun na kami.
2 hours later.
Yan, nandito na kami mga kabay. Nandito kami sa BGC, The Fort. Yan, may pangalawang meeting na naman tayo mga kabay. Hindi pala. Yung boss pala yung may meeting. <laughs> Okay mga kabay, grabe. Gutom na talaga ako. Saka hindi lang yan. Naihi pa tayo mga kabay. Eh, grabe, nandito ako sa pila ngayon ng parking. Ayan oh. Yan, ito yung ano mga kabay, grabe. Grabe itong ano mga kabay, sikat na sikat itong BGC. Dati mga kabay, dumadaan ako dito. Kami si Sir. Wala pa tong gano mga gusali. Ang mayroon dito, may dalawang daan lang ang nandito. Ibiro niyo naman sa tagal natin dito sa ano, nagtatrabaho. Grabe. Sobrang ano na mga kabay, sobrang dami na ng gusali. Yun, dito sa BGC o Taguig. Yan. Ito, isa to mga kabay sa sikat sa mga ano, mga dinadayo. Yan. Dito sa Metro Manila, yung Taguig. Okay, mamaya mga kabay, update ko kayo. Kasi maghanap ako ng makainan. Ewan ko saan tayo maghanap nito. Basta, bahala na mamaya. Kita-kits ulit. Yan mga kabay, nandito na ako sa parking. Kakain muna tayo. Ito yung ulam natin. Yun, sitaw. Kasi ito yung kanin natin. Yun. Yun oh. Yan, ganito talaga yung ano natin mga kabay. <laughs> Buhay driver. Kailangan natin kumain para busog.
Yan mga kabay, kailangan ko na talagang kumain. Gutom na gutom na talaga ako. Grabe. Kain tayo mga kabay. Pasensya na kayo mga kabay. Ang lalaki ng ano natin. <laughs> Subo, grabe. Saka kailangan ko rin magmamadali mga kabay. Kasi mamaya biglang tatawag, mahirap na hindi pa tayo tapos kumain. Yan. Kailangan talaga natin sumubo. Ang ulam pala natin mga kabay, nakabili kasi ako ng ano, adobong sitaw ito. Tapos yung ano ba yung manok na to? Hindi ko naman ano kung anong luto to. Basta binili ko lang mga kabay kasi sobrang layo din mga kabay. Naglakad pa talaga ako kasi dito talaga sa The Fort. Wala talaga ditong nagbinta ng mga ano mga kabay, sari-sari. Ano ba yung tawag? Turo-turo, sari-sari na tuloy. <laughs> Nagtanong ako, sabi ng security guard doon sa ano, pang ilang stoplight yun, kaliwat kanan, kaliwat kanan yung ginagawa ko kanina. At bandang gilid, ano na siya ng ano mga kabay, C5, may karinderya doon. Yun, doon ako pumunta. Kaya, kailangan ko talagang ano, bilisan kumain kasi hindi ko alam kung ilang oras, aning minutes din ako doon kanina. Hindi lang yata ma 30 minutes yung linakad ko mga kabay, malayo din talaga. Yan ang mahirap talaga dito sa ano, sa Manila. Yan, sa lahat ng mga kapwa ko driver, pinakamaganda pag may madaanan kayo, bumili na kayo ng ano, pagkain kasi mahirap maalangan ano, tulad ko. Nagmamadaling kumain kasi mamaya tatawag na naman si boss. Kailangan makatapos talaga tayo kumain. Kaya pinaka the best talaga, may ano talaga tayo, may dala na pagkain dito. May dala ko parati mga kabay na ano, tubig. Yan ang importante mga kabay, yung tubig din kasi pagka nauhaw tayo, kailangan talaga natin uminom. Tumawag na si sir. Kailangan ko ng bilisan. <laughs> La, subo lang, grabe. Yan, nagmamadali na naman tayo mga kabay. Ay, nako. Ganito talaga buhay natin. Yan, kailangan ko na talagang isubo ng isubo tong ano ko mga kabay. Ay, nabilaukan pa ko. <laughs> Ay, grabe talaga mga kabay. Kailangan ko talagang bilisan ng kumain. Buti nga, nangunguya pa natin. Tumawag na kasi mga kabay, magpapasundo siya kung saan ko siya binaba kanina. Yan, iikot pa ko ng malayo kasi one way tong ano mga kabay, paglabas ko dito, baliktad. Kailangan ko munang umikot sa kabilang side. Ilang stoplight pa yun? 5 yata bago natin ma-pick up si Busing. Siguro mga kabay, pagkatapos nito, siguro uwi na rin tayo. Sana, uwi tayo. Eh, kung may meeting, no choice tayo, wala tayong magawa. Pero ito ngayon, kailangan kong nguyain to kasi mamaya bilaukan na naman tayo. Yan. Ay, grabe. Layo pa ng linakaran natin ngayon. Nagmamadali na naman tayo. Simot, ubos mga kabay, walang laman. Oh, di ba? Oh, wala nang laman yung styrofoam. <laughs> Okay. Ganito lang mga kabay ang pag-ano natin. Kailangan bilisan para masundo na yung boss. Siyempre boss yun. Yan, iligpit ko lang to mga kabay. Tapos, larga na naman tayo. Yan, sana suportahan nyo pa rin yung ano natin mga kabay, yung channel natin. Ito yung buhay ko dito sa Manila. Yan, malayo man tayo sa mag-ina natin. Kailangan talaga natin mag-sacrifice alang-alang sa kanila, makapag-aral yung mga anak natin. Yan, ayusin ko lang tong ano, kinainan ko. Pagpag lang ng konti. Dami pang dumadaan dito mga kabay, nagtataka sila. Eh, bakit tayo nagmamadali?
<laughs> Yun, inom muna akong tubig bago na naman tayo lalarga ulit mga kabay. Sarap, okay. Yan, binabaktas na naman natin yung daan. Yan, mayroon na namang lakad tayo. <laughs> Yan, nakaalis na rin kami ng ano mga kabay, BGC. Yun, hindi ko alam mga kabay kung anong oras tayo makauwi nito. Kasi mag-ano sa mga kabay, mag-aalas 6 na ng hapon. Yan, maya-maya, madilim na to. Yan, kailangan talaga nating mag-ingat sa parati sa daan dito. Medyo matraffic na yung mga kabay kasi maglalas hour na siya. Yun. Dito, hindi pa sa gaano ngayon, pero yan, umpisa na mag-ano mga kabay, sisikip yung kalsada. Basta sa pagdadrive natin, ingat lang talaga parati. Huwag masyadong magmamadali. Yung mga may madaan natin ng mga pedestrian, kailangan natin magminor kapag may tatawid, kailangan natin pagbigyan. Kasi mahirap mga kabay kapag lalong-lalo na yung mga jeep, pagka nagbaba sila ng pasahero, minsan alanganin, kailangan talaga natin magminor. Okay, mamaya kita-kits ulit mga kabay.
2 hours later.
Ay, salamat mga kabay. Makauwi na rin. Inabot na rin tayo ng gabi ulit. <laughs> Yan, dito na pala kami dumaan mga kabay sa Skyway. Wala na rin siyang traffic. Kasi gabi na rin. Ay nako, makapahinga na rin tayo mga kabay pagdating. Yan, sa bagay kanina, bago kami umalis, nakakain na rin kami. Ano mga kabay, hanggang dito lang. Maraming maraming salamat sa inyo. God bless ating lahat. Bye-bye, kita-kits sa sunod natin ng mga video.